So, ayun mga kascope. Laro muna kami ngayon ni ano, ni Busing. Dito kami ngayon sa ano, Golden Success Gym. Ito yung mga kasama namin, no. Ayun si Buski mo. So, ayun. Pahinga muna, pahinga muna kami dahil ano, tapos na kami ng first game. Talo kami, talo. Babawi kami second game. So, ayun oh, mga player. Lah, sure si Ite ko.
Labay tae.
Labay tae. Nagala, labay tae man, itik. Ayun na, antay kami ng second game. Pangalawang laro namin. Para babawi kami sa talo namin.
Tatapon kami ng tayo mamaya. <laughs>
Tatapunan namin na tayo pag natalo pa kami. Babawi kami, babawi. Yun, no? Ang galing ni G R.
Boss G on the mix.
Boss G R on the mix. Shout out! Yun. Yun. Parang mga manok ah. Lin. Nag-run out saglit. Kaya uminto muna sila. Biglang nag-run out. Jake. Ano? To. Yun. Nakashoot na ng isa. Hinto muna sila saglit mga kaskope. Dahil ano, nag-burn out. Naubusan ng gas. Yung ramparelya. Yun, patuloy na, patuloy na. Patuloy na yung laban. Down si ano. Down si Jake.
Hindi nakunan yung shoot ni ano ah. Uto ah. Tara. So, ayun mga kaskupi, pangalawang game. Talo pa rin kami. Pero si G R, oh, pa- laging panalo. Ayan si Sir, oh.
Panalo na sana pero natalo pa.
<laughs> Na, nabawi.
Dua. Mo naman tong labaw tagod. Duha ta niya.
Yung ano namin, oh, yung, yung ano, yung R S A P.
Mo nga ni ko.
R S A P namin.
Daniela, Daniel.
Daniel, Daniel.
Gamit gamit kayo sila. Sila uto ka uban niyo usab gamit kayo paspas kayo uban. Ay, may sing kuan ba?
So, ayun mga kaskupi, oh. Isa na yung mga, kuwan, pang
Wala tayong ma, ano, wala tayong masasabi. Masasabi ko lang ay talo, talo.
talo, talo. So, bawi tayo, bawi, bawi. Pwede na ako makalaro, dahil dalawa na.
Bawas lang tayo nito sa trabaho.
Hop. Lala.
Dito tayo para sa iya.
<laughs>